Kapanday, panibagong araw at panibagong vlog tayo ngayon. Medyo may sinus tayo, hindi mawala-wala. Ginagawa ko po ngayon ay nagta-tiles ako nitong mga flooring na. Ayun ang aking kinakabit na tiles. So, yan. Oh. Bali, 60 by 60 ito. Tapos itong pinakalababo, ayos na. Kakabit na lang dito yung pinaka-gas stove niya. At ito na ring gripo, natulo na rin siya mga kapanday. Oh. Ay, shoutout muna dyan sa mga Team Rose. Shoutout dyan sa mga Planet Short, Planet Farm. At sa mga nanonood sa kanya sa YouTube channel ko. Yan, magandang araw. Tapos itong bintana, yan, nilagyan ko na rin ito ng skim coat para pag kinabitan ng bintana ay makinis siya. Hindi siya tatagusan ng tubig. At yan ang aking sandebor, si Chibog yan doon sa labas. Ayan o. Bali, ito na napapalakaran ko pala at ako'y nag-layout pa. Hinanapan ko pa kung ano magandang pwesto o magiging tabas ng mga tiles. Shoutout muna dyan sa kay RMG Talistar, kay Ma'am Edita Bisaya Life in America, kay My Daily Life TV Vlog at kay Boy Palpak, at kay Winded Official, Werdo Official, Tita Au, Kuya Au, MBC 23, kay Driver Vlog at kay Ate Rose Maranan, at kay Kuya Lando, kay Kapakpak, Capsule TV, at kay Anbanson, kay Gerald Tolpaps and Katano, and Pokyong, at It's Me, Source Girl, at sa lahat kay Mayumi Cañete, Pligera Lenny and TV140 and Anwaray TV, at kay XW TV, shoutout sa inyo dyan, magandang magandang araw. Ayan, ipakita ko na sa inyo yung aking mga ginagawa dito. Ito bale, ito mga kapanday, ito yung tawag dito, nalimutan ko na. Yung minibar. Minibar, ito, mga kapanday, yan, marami nakalagay dito. Hindi ko pa ito nalalagyan ng grout. Bago ko na ito lagyan ng grout, pag talagang tapos na lahat itong nandito. Ayan, o. Tapos itong mga linya ng kuryente ito, kinabitan ko na rin to pansamantala. Pero ang iba, nasa baba, wala pa. Tapos yung breaker, ako na rin nagkabit ng mga breaker na hindi pa rin ayos yan. Wala, hindi pa nakakabit yung mga iba, oh. Wala pa, hindi pa nakakabit yung mga iba nito. Marami pa ako ikakabit dito mga kapanday hanggang sa labas. Ilaw sa labas yun. Ako na rin ang magkakabit niya. Mga pin light dyan sa labas. Iwan ko na lang kung sino yung magkikisame sa labas. Ibang klaseng kisame ilalagay dito. At habang naghahalo itong aking labor, ako'y nag-aantay-antay din eh. Ito pa yung mga tiles na ikakabit ko. Napakarami pa oh. Mga nakatambak pa dyan. At tapos itong isang kwarto. Yan. Bali, dalawang kwarto itatiles ko ito, tsaka terrace. At ang kabuuan ng salas nito hanggang sa dining area yun. Itatiles ko pa rin yung mga kapanday. Oh, hanggang dito na lang mga kapanday. And God bless. Huwag niyo kalimutan like and share ang aking video. Bye-bye.